Yung inom niya. Dapat talaga abot na lang sa kanya ng gamot.
Mm-mm.
Tapos siguraduhin po na nalunok niya.
Para di sayang
Mm-hmm.
Na inom niya.
Tsaka may time din na kukunin niya sa inyo yan, yung mga gamot na yan, at baka mamaya maitapon.
Mm.
Tabi niyo na lang po na eh. Pagkainom ni Kayla.
Ano pong uh, final decision ninyo? Dito na lang ba muna siya?
Dito ko na lang muna.
Ayan na, dala-dala na ni Kayla lahat talaga.
Ayan na. Oo, ayaw na talaga bumalik sa bahay. Bakit ba?
Ayaw mo na bumalik sa bahay namin?
Dala mo na lahat oh.
Bakit, Kyle? Ano bang problema?
Ah.
Ano eh?
Ano?
Ano?
Ah.
Naggogopo kaya ta kay Papaya.
Nagagapuan ka ba kay Bay?
Ah.
Uy!
Uy!
Hoy!
Eh kay Bong? Kay Bong?
Ibang?
Ha?
Hmm.
Pogi rin si Bong?
Oh, sa'yo na yan si Bong.
Eh, ito si Kuya Dennis. Ay, Kuya Burnok.
Ay, wag na yan, wag na.
Pogi rin ba?
Hindi, no, hindi.
Hindi.
Hindi, lahat naman siguro lahat tayo. Pogi, paningin niya eh.
Oo.
Oh.
Oh.
Tsaka tingnan niyo mga kapapi yung buhok niya, oh.
Papansin na.
Tumubo na.
Ah!
Oo, ah.
Oy.
Ganda na, ano?
Dati, pa...
Maganda, no? Ganda, no?
Alam
Uy!
Ganda.
Uy!
mo.
Ganda, no? Ganda, no?
Umawa ka na naman.
Umaano yung pisngi niya eh.
Hindi pa nga kayo.
Ha?
Man,
Oh, laki, oh, laki.
Ito,
Sa akin, Kyle.
Laki, oh, laki, oh.
wala pa rin.
Laki, oh.
May buhok na ba, Kyle?
meron na.
Wala, oh, wala, wala.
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 Ah!
<laughs>
Huwag mo dawakan.
Oo.
Huwag mo hawakan kasi. Mag-alcohol ka muna bago hawakan.
<laughs> Eh, tingnan tumaba na si Kayla, oh.
Lum No.
Oo.
Oo nga, no?
Tumaba na.
Mataba nga, no?
Hmm, tumaba na.
Bumabalik na yung pagka-Diyos.
Oo, taba nga, no? Oo, taba, oh.
Hmm, unti-unti, mga kapapi. Iwan mo na lang yung mga gamit mo dyan.
Iwan mo na dyan.
Mm.
Kasi, dadalhin pa natin yan eh.
Yun na.
Kasi sama ka pa sa amin, di ba? O, dito ka muna.
Ito muna.
Dito muna. Bakit?
Bakit? Mamimiss ka ni Bong.
Ah!
<laughs>
Ah.
<laughs>
Yung paya. Ah, pogi, pogi.
Paturo-turo ka talaga.
Mamimiss ka namin dun sa bahay.
Opo. Oo, okay.
Ano? Ande, sige, mamaya mag-decide ka, no? O, kausapin mo natin si nanay mo, no? O, tara. Let's go, let's go.
Tara, saan ba daan, Kyle?
O, turo mo daw kay Bay. Kasi first time pala ni Bay dito.
Saan daan? Hmm, tsaka ni Bong.
Tsaka ni Bong, ayan yung Bombay natin.
Uy, Bong Bay, first time.
Oh, tsaka ito.
Oh, first time.
O.
Tumaba ka na rin, Bong.
<laughs> O, o tara, uy, bilisan niyo, mabilis maglakad dito.
<laughs> Hindi na kailangan tanungin.
Hmm.
Sanay rin ako sa lakaran.
Eh mga kapapi, isang uh, mapagpalang araw sa ating lahat.
Diyos.
Ito na yung uh, time na pupunta tayo dito sa nanay ni Kayla para mabisita. Kasi nagre-request din si nanay na kumusta na ba si Kayla. Nag-aalala rin mga kapapi. At uh, dali natin siya doon at uh, makita rin natin kung ano ba yung sinasabi ni nanay na uh, malilipatan daw nila mga kapapi.
Hmm.
Nakakaila, tuwangan na kita.
Oh, uh, tulungan si Kyla at mabigat ang bagahin yan.
Be. Kyle, ako na mag ano.
Ako na nga.
Ako na mag, ako na mag, ano, bag mo, Dora.
Sana.
Oo.
Oh, Dora ka daw si Dora.
Ako na.
Kilala mo si Dora?
Si ano yung ano?
Ako na magbitbit dito plastic, Kyle, be.
Oh.
Kyle.
Ay, dali. Para makalakad ka ng maayos.
Oh, mga plastic.
Be.
Dali.
Kaso baka bumilis maglakad dyan.
Sige na.
Ayaw bitawan, Pap.
Ako na magdala.
Oh, siya na daw magdala.
Ayaw bitawan.
Nok, ikaw nga mauna, Nok.
Ikaw yung para ikaw yung una matuklaw.
Mm.
Mm, tour guide.
<laughs> Oh.
Mando.
Tara. First time sumama ni Kuya Bong ah. Tsaka ni Bay ah. Ayaw sumama nitong dalawang to kasi malayo daw eh.
Nadaya tayo nito mga to.
Oo.
Sasama.
Nadaya kung kailan may natuklasan kami daan tsaka sumama, pambera.
Sabi ko na yung kay Kayla eh.
Oh.
Kyle, pag sumama ko sa inyo, huwag tayong dadaan sa maputik. <laughs>
<laughs> Dapat pala doon tayo sa kabila dumaan.
Kyle, hindi na ba't natin kailangan i-wish?
Saan?
<laughs> Pupunta daw sa bahay niyo.
Gusto mo ba ng ano, Kayla? Ng cellphone? Ha?
Cellphone?
Oo.
Gusto mo?
Gusto mo ba? Oo, kasi pagka nagse-cellphone si Kuya Bong, mga kapapi, nakikita namin eh, talagang nakatutok siya. Tingin, minsan nga, hinihiram ni Kuya Bong cellphone niya eh.
Kami naglalakad.
Ay, hinihiram niya yung cellphone ni Kuya Bong eh. Hmm. Dito kami dumambay, oh, dyan oh, sa gubat.
Sa kabila?
Oh.
Diyan sa loob.
Tama lang yan kasi kasama niyo si Burnok eh. <laughs> May tour guide ka.
Kailangan, Kayla, ikaw, tutulungan mo yung sarili mo.
Opo.
Hindi lang kami. Hindi dapat pahirap na uminom ng gamot at pagka ano, may naiisip ka, sasabihin mo rin sa amin. Di ba? O, pag di mo sinabi, paano namin malalaman ano yung nararamdaman mo? Hindi naman pwedeng manghuhula kami, di ba? Di ba? Oh. Saan tayo?
Nok, bata pa yung baka, Nok.
Dito na?
Dito kami R J.
Oh, sige.
Nok, kalma. Ay, kalma pa
Hmm.
Patangita ko sa sa vlog mo, Paps. Ang layo nilakad mo. Sabi wala man lang.
Hindi ka kasi nanonood, bay.
Hindi man lang ako pina, pinawisan, Paps.
Hindi ka kasi nanonood na may nakita kaming daan eh. Oh. I'm coming home. Coming home. <clears throat>
Kaya nagalay na sa kamote eh.
Opo.
Tao po.
Tao po. Ay, good morning.
Nay. Hello, Nay.
<laughs>
Oh, ito na si Kyla po. Oh.
Umuwi na.
Oh, ano masasabi niyo kay Kyla, Nay?
Mukhang pumuti ah.
Oh, pumuti.
Oh! Di.
Pumunta kayo muna.
Pumuti ka daw. Oh. Tsaka ang taba niya, Nay.
Ha?
Ang taba po.
Ba?
Yun nga eh.
Oh.
Tumaba eh.
Mm.
Lobo na yung pisngi, nay. Kam magkamukhang
Pasok ba kami, Nay? Pasok kami?
Nasa kayo?
Oh, tara, pasok tayo, mga kapapi.
magkamukha na kayo.
Kamusta po kayo rito?
Eto, <laughs> buti naman.
Mm.
Pasok ka.
Tara, Kayla, pasok ka.
Sila.
Mm. Saan mo dadalhin yan?
Ano ba yun?
Mga gamit po niya.
Ah.
Mm.
Ah.
May nakita na po kayong bahay.
Meron, kanya lang. Ginawa nga ngayon eh. Ginawa nila.
Saan po banda?
Dito sa ano na eskwelahan.
Malapit lang sa school ng mga bata.
Mm-mm.
Pwede natin makita.
Sasama ba? Sasama ko?
Ay, hindi. Kam- kami lang po.
Kamay lang po.
<laughs> Hulaan namin dun kung saan yun. <laughs>
Sabihin nyo na lang po yung address.
Oh.
Ay, walang address yun eh.
Ay, walang address.
<clears throat>
Ba- baka mamaya sa...
Mahirap hanapin yun, Nay.
Ha?
Mahirapan tayo sa kalisod nun.
Baka mamaya na ano, uh, mahirapan din kayo doon.
Hindi. Ano naman eh. Kasi dito sa may pagliko ng eskwelahan ng mga bata, yung bahay noon medyo merong ano, may gate na puti na maliit lang.
Mm. Mm.
Yun ang inuupahan namin ngayon.
Opo.
Uupahan namin.
Mm.
Tapat siya ng grocery, dini o pagpasok.
Ano pong ano, malayo dito?
Malayo.
Magsasasakyan po tayo.
Ay, pagka ano na sasakyan, makikita nyo yung gate na may gro, na may gro, may gate dito, yung ano na tricycle, tapos liliko kayo doon.
Opo. Mm.
Sa tapat nung ano ng grocery.
Hindi, ano na lang, ganito na eh. Turo nyo na lang, sumama kayo sa amin. Talagang ayaw sumama ni nanay.
<laughs> Tinuturo nyo
Opo.
Talagang tinoro.
nanay.
<laughs>
Kaliwa kanan, kaliwa kanan kami dun, nay.
Ay, sama na lang po kayo, Nay.
Sige.
Oh.
Kung okay lang po.
Okay lang po ba?
Kasi ang may-ari nun, kay ano din namin, kamag-anak din namin.
Oo.
Hmm.
Ngayon, kung tayo naman ay pupunta ron, pupunta pa tayo dito sa isang kamag-anak ko, dahil isasabihin natin na titignan yung bahay sa loob.
Mm-mm.
Kasi nasa kanya ang susi eh.
O, tara po.
Tara, sama ka ba, Tayla?
Mm.
Lipat na kayo?
Hindi pa eh, titingnan ba nga yung bahay eh.
At titignan pa lang.
Inayos pa.
Magkano?
two five.
eight five. Mahal. Oh, Obe.
Ay, may nahulog.
Oh. Ayan na yung mga gamot po ni Kayla.
Yung ano po, yung gamot po ni Kyla po, Nay.
Apo, Nay. Mm. Ayan. Dinala namin.
Nung nang na, nakita ko yung Ano ni Tayla?
Kasi, Alin po?
Naawa ako dun sa buntis na tinulak niya. Baka mapaano ang baby.
Mm.
Tinulak ba niya?
Mm.
Naku, baka mapaano yung baby. <laughs>
Yun nga po, minsan ganun siya.
Kasi kawawa naman yung baby kung madisgrasya yun.
Mm. Pero hindi naman po ano, ah, hindi naman malakas ang pagkakaano niya.
Oo po, parang na ano lang po.
Hawi lang po, hawi lang.
Parang na ano lang po.
Siyempre, bata yun sa loob ng tiyan.
Mm.
Na ano rin yun.
Bata po.
Mm.
Kaya nag, naisip ako niya eh.
Ay, Nay, oh, kausapin niyo si Kyla, Nay. Sige, Nay, dito.
Hmm.
Kausapin niyo si Kyla kasi medyo ano siya, painumin ng gamot.
Ano?
Mm, kausapin niyo po.
Ay, nam, maayos ka na ba?
Hmm.
Mm. Iinom ka ng gamot mo. Ha?
Oo nga.
Mm.
Kasi minsan nung pinainom ko po siya, inipit niya lang sa ipin niya eh.
Mm. Ayusin mo na ang sarili mo nang gumaling ka na. Nasa iyo naman yan ang paggaling mo. Mm. Kasi dito yan, ano, pagka yun sa umaga aalis siya, tapos uuwi kakain, magpapahinga.
Mm.
Pagkapahinga niya, sasabihin niya, Nay, pupunta lang ako sandali sa ilog, yung pala maliligo. Maya-maya, nandiyan naman siya, natutulog siya.
Mm.
Hindi naman siya ano sa amin. Kanya nga lang ang pag-inom ng gamot.
Doon ang, doon kayo nahihirapan din.
Nagpatingin nga ako sa center eh. Ang taas ng dugo ko, high blood nga ako eh.
Mm.
Kanya nga hindi ako pinapaano ng mga ano sa akin, wag, wag daw ako magpagod.
Opo. So, paano po yan? Halimbawa, ganito. Kasi ang sabi niya, dito daw muna siya sa inyo.
Oo.
Paano po yan? Halimbawa, ganyan. Ano pong inyong magiging pasya? Nanay.
Inom ka na lang. Hindi ka ba, ano, pwede kang uminom ng gamot kahit ikaw lang?
Oo.
Hmm. Kailangan pakikita mo sa akin pag iinom ka.
Tingin ko na hindi advisable na siya eh. Na siya ang iinom. Kasi baka mamaya, dumami yung inom niya.
Opo.
Dapat talaga abot na lang sa kanya ng gamot.
Mm-mm.
Tapos siguraduhin po na nalunok niya.
Para di
Mm-hmm.
Nainom niya.
sayang po na
Tsaka may time din na kukunin niya sa inyo yan, yung mga gamot na yan, at baka mamaya maitapon.
Mm.
Kaya tabi nyo na lang po na eh. Pagkainom ni Kyla.
Ano pong uh, final decision ninyo? Dito na lang ba muna siya?
Dito ko na lang muna.
Oo.
Mm.
Ayaw mo na sumama sa amin?
Balik na lang kayo.
Balik na lang kami sa inyo.
Ah.
Kailan kami babalik?
Ano? Sa linggo?
Sa linggo, dito ko muna.
Oo.
Mm.
Pero huwag kang maglalayas, ha. Dito ka lang. Sumama ka sa amin sa linggo pagsimba. Meron kaming Christmas party.
Ay, sa linggo na yun.
Mm-mm.
Iniisip ko rin po, Nay, kasi di ba uuwi si Ate Cory?
Mm-mm. Uuwi nga.
Kailan po ba?
Sabi niya sa akin, mga abente.
Opo.
Sabi ko, sige. Kasi ano na eh, ayos na yung gamit, yung gamit niya na uuwi din eh.
Mm. Mm, para iniisip ko rin mga kapapi, magkasama-sama sila.
Ayos na siya.
Diba? Siguro after nung holidays na lang siguro namin kayo babalikan.
Mm.
Obserbahan nyo rin po.
Mm-mm.
Pero ang sabi ni Doc ay tuloy-tuloy daw po kailangan yung gamot niya.
Mm-mm.
At uh, mamaya explain ko sa inyo kung paano yan hahatiin. Bumili na ako ng panghati ng gamot dyan. Kompleto po yan, Nay.
Mm-mm.
Tapos itong uh, laboratory niya, ito kasi kailangan ito eh, para sa tiyan niya, bakit lumalaki.
Mm-mm.
No? Dapat ito uh, kahapon. Niya nga lang, wala talaga eh. Hindi namin siya nakakausap ng matino. So, kung kayo po, may dadala nyo ito dito malapit sa clinic dito, papakita nyo lang ito.
Mm-mm.
At uh, yung mga result, antayin nyo lang. Tapos, dadalhin ko dun sa doktor na pinagpa-check upan natin para siya ang magbasa.
Mm-mm. Bakit lumalaki raw tiyan?
Baka raw po kasi kakaligo sa ilog.
Ilog yung marurumi po na eh.
Yun nga eh, yun inaano ko sa kanya eh.
Mm.
Huwag kang maliligo sa ilog kasi minsan tinataian ng mga kalabaw yun, mga ano.
Basura.
Baboy.
Mm-mm.
Kasi maraming baboyan dito.
Mm-mm. Tinatapunan mga patay na hayop.
Mm. Eh baka mamaya, ano, pumunta ka pa rin doon sa ilog. Pupunta ka pa rin ba?
Huwag ka na,
Saan?
Sa ilog?
Mamasyal.
Mamasyal. Pambihira.
Wag na.
huwag ka na
Huwag ka nang mamasyal
Huwag
pumunta doon.
doon.
ka nang mamasyal doon.
Ayaw mo ba nung namamasyal ka sa amin pagka yung three M C nagbablog kasama ka rin? Ayaw mo ba ng ganun?
Mm.
Kasi pag nagbablog sila minsan sa palengke, mm.
Oo.
napapanood nyo naman nun ay.
Mm-mm.
Minsan sa mall. Oo.
Mm.
Nung nakaraan pinag-shopping siya ni mama. Kasi dinatnan nga po siya ng dalaw.
Mm-mm.
Hmm. At uh, yun nga na, hindi siya buntis kasi nagsagawa ng uh, P T.
Mm-mm.
At, uh, at uh, negative naman.
Nakita ko nga yun eh. Inaano yung tiyan niya.
Negative naman po yung...
Ninervyos nga ako. Naku, baka kakot yung batang to, pinasukan na ng hayop ang tiyan na at lumalaki.
Hmm.
Nung malaman kong wala namang ano, yun.
O paano po, Nay? Check natin yung bahay.
Sige, sama ka ba?
Ngayon?
Oo.
Mm.
Mm, para makita mo rin kay.
Kasi maiwan dito, baka lumayas.
Sama ka na lang, Kyle.
Sama ka na lang sa amin.
Tara.
Para makita mo.
Para makita mo rin. Tara. Ako ay isang model. <laughs> Model sa...
Ay, Nay, mga bago pala kasama ko, Nay.
Ay!
Ah!
Ito. Oh.
Bless mo, Nay.
Oh, bago pala kasama namin.
Ah.
Yan, si Bay. At ito yung si Kuya Bong.
Mm.
Oh, papasok ko.
Oo, oh, uy! Uy, dyan!
Ay.
Dito man pambera.
Dito.
Pasok ka dyan kasi maliliit pa ng mga aso dyan.
Oh, gra.
<laughs>
Paglabas mo, bu-
May aso na nga dito. Ito aso, laki oh.
<laughs> Oo.
paglabas mo, buto.
Ay, sino, lakas kumahol.
Oo. O, paano po, Nay?
Sama ka?
Tara, Kyle.
Sama ka, Kayla, ha?
Tara.
Para makita mo, halika.
Tara.
Balik ulit tayo dito.
Oo.
Oh, siyempre. Para makita mo yung bahay ni Bong.
Ay.
Akin na yung gamot ako magtat...
Ako magtatago!
Hindi.
Naku, patay na.
Kunin mo, kunin mo, nok. Kunin mo, nok.
Kyle.
Alik, hawakan ko!
Hindi.
Alik ko!
Ako magtatago, mababasag yan.
Sugat.
Hindi po pwedeng ikaw.
Sugat ko, sugat ko.
Hindi pwede na.
Akin na.
Ang dali, ang dali, dali, dali.
Hindi pwede kasi ikaw.
Hindi nga pwede.
Dadaling ko lahat, dadalhin natin.
Kasi paano ka magkapag...
Dadalhin to eh.
Kay nanay na lang, Kyle.
Hindi na. Sumunod ka na lang sa akin
Dadalhin namin.
Hindi pwedeng ikaw ang magtago.
para para hindi ikaw magta... Baka itapon mo.
<laughs> Hindi. Hindi na
Hmm.
Tayo na lang tumingin.
itapon yan. Ha?
Tayo na lang tumingin.
Hindi. Kasama nga po natin si nanay.
Halika, sama ka.
Sama ka na rin.
Mm.
Tara.
Tara, sama ka.
Ito sa nilas mo.
Naalala ko.
Tara.
Let's go.
Ako.
Tara, sama ka.
Yung babes ko.
Tawagin mo na bebe mo oh.
Bong. Eh, Kyle, let's go.
Tara.
Tara na, Kyle. Dala mo yung gamit mo. Gusto mo?
Mm.
O, tara na. Babalik tayo dito.
Tara, sama ka.
Babalik ka namin
Babalik
Babalik na naman tayo,
dito.
din dito.
Kyle.
O, hindi ka muna namin isasama sa bahay, ha?
Titignan lang natin.
Ayaw mo ba sumama na doon sa bahay?
Ayoko eh.
Bakit?
Eh, gusto kong mga dito eh.
Gusto kong mag-ano?
Gusto naman daw niya din eh.
Dito naman ang gusto mo.
Oo eh.
May bakasyonan siya.
Hmm. Bakasyonan lang pala kami, ganon.
<laughs>
Parang ibang bansa ah.
O, o tara na, sama ka.
Tara, Kyle.
Tara!
Para makita mo yung lilipatan nila nanay.
Tara!
Tara.
Sama ka.
Tara.
Dali!
Hmm.
Sama ka, halika.
Sabihin mga kapapi, ayaw, ayaw na, ayaw na muna niya doon sa bahay. At uh, syempre, hindi naman natin po pwedeng ipilit yung ano natin, yung gusto natin na doon muna siya.
Sama ka, sama kita mo.
Mm, hindi.
Kasi nung nandito na siya sa bahay nila, sa lugar nila, biglang nagsasalita. Biglang umokay. Siguro wala siya sa mood pagka nandoon sa bahay.
Hmm.
May time na may time na ano.
Teka, mag-usap tayo.
Mm.
Kung maiiwan ka rito, huwag kang aalis.
Oo.
Ah.
Babalik din kami kagad.
Babalik kami dito. Gusto ko babalikan kita rito. Ha?
Paano kung pagbalik namin wala ka?
Hasan ka na naman namin.
Bakit tayo mo sumama? Kasi importante na kasama ka dun para makita mo yung bahay.
Tara, sumama ka na.
Hmm.
Bahay nyo, malilipatan nyo.
Nalilipatan eh.
Tara.
Kailangan din ng ano mo dun, ang opinion mo kung okay ba yun, kung maganda ba.
Oo.
Tara, sama ka.
Tara na.
Tara, Kyle.
Ha?
Hmm.
Halika na, sama ka.
Halika na.
Dali, gagabihin tayo.
Hmm.
Oo.
Tara na, Kayla.
Baka mamaya umuwi si R C dito, walang tao.
Tara na, Kayla.
Come on, Babunos.
Babalik na naman kay tita mo yun.
Hmm.
Everybody, let's go.
Matatakot yun, walang tao din, walang kasama.
Sige na, para mabilis na tayo.
Tara na.
Tara, makakabalik din tayo kagad.
Dito ka, hindi ka, huwag ka mag-alala. Hindi ka namin isasama ngayon. Ha, babalik na lang kami.
Let's go.
Tara.
Tara na.
Come on, Babunos.
At nang makita natin si Ate Sally mo, baka mamaya eh.
Tsaka para makalipat na rin kayo kung sakali.
Mm-mm.
No, makalipat na kayo doon, may tubig doon, di ba, Nay?
Mm-mm.
May tubig, may kuryente.
Mm-mm. Eh dito wala.
At uh, hindi ka na maliligo sa ilog.
Mm.
Mm. Sige na, tara na, halika na.
Halika na. Dali.
Mm.
Tara, Kyle. Nagantay si nanay mo.
Gantay si nanay, oh.
Tara na.
Baka ma-high blood pa si nanay kung uh, ganyan, ayaw mo sumunod sa kanya. Si nanay na nagsasalita sa'yo.
Tara.
Tara. Halika na. Sama na. Sandali lang yun. Makita lang. Tapos makausap.
Tara na, Kyle.
Oh.
Mm. Bay, akayin mo nga siya, bay.
Tara, Kyle.
Akayin mo dito.
Tara. Tara na. Si, si, andyan si nanay, oh. High blood pa naman si nanay.
Halika na.
Tara.
Kaya na kayo.
Tara. Tara na.
Mm.
Mm.
Eh, kailangan talaga.
Yeah. Dating, dating, dating. <laughs> Tara.
Kailangan aakayin pa talaga talaga.
Isara ko lang muna itong bahay natin. Ay, ba na bahay natin? <laughs>
<laughs> Yari ka kay Junjun.
Yari ka na.
Tara, halika.
Tara.
Tapos ka nga.
Tara, Kayla.
Bye-bye.
Kailangan.
Andito pa.
Bye-bye.
Oh, ikaw, dito ka na lang din.
O, dito ako.
Awa.
Halika, halika, dali.
Dito, dito, may gagawin kami.
Ma sabay tayo.
Uy!
<laughs> Paalam ka mama mo.
<laughs>
<laughs> Di wow? <laughs>
Tara, Kyle.
Tara. Kasi baka mamaya, hindi natin alam.
Oh.
Hindi sumusunod yan eh.
Oo nga na eh. May mga ganun kasi.
Dami pala. Ito, dami pala talbos ng kamote.
Pagitnaan niya si Kayla.
Ah.
Ah, uh, Kuya Bong, sa likod ka ni Kayla.
Ano nyo?
Tara.
Yan. Mm.
Ah, ganyan. Paggabi uuwi sa amin niya, magluluto ng talbos yan.
Mm. Ah, nagluluto siya, Nay.
Mm-mm. Inaayaan ko lang siya pagka ano. So, sinira mo yung halaman ko, ha? Hmm.
Sino, Nay? Sino?
Yan yung maliit na tulad na yan.
Ah.
Akala ko kambing yan, ay.
Sino po na?
Hindi.
Sino pong maliit?
<laughs>
Ah,
Kala ko sino na Hindi, ando po, Nay.
Asan na?
Sino, Nay?
Eh, andito po si Kayla, Nay.
Sinong...
Asan?
Andito po.
Ay.
Huwag harangan kasi, Bogs.
Hindi natin makita eh.
Oh.
Mamaya magpakita na ano yan eh.
Nay. Kung pagpapainom po kay Kyla, di ba yung mga tabletas na yan? Ay, hindi, sige, mamaya na lang. Pero, ang hanggat maaari, pakiusap ko sa inyo, uh, wag na wag niyong ibibigay sa kanya.
Mm-mm.
Ha?
Mm-mm.
Kasi, baka mamaya,
Ano na naman.
anuhin niya, itapon niya, o kaya ano, uh, laklakin niya.
Oo.
Di ba?
Mm-mm.
Hmm.
Ang hirap na.
Ano ginagawa niyo dyan?
Pasensya lang ang inaano ko eh.
Nay?
Pasensya nga lang ang inaano ko.
Oo, kasi, hindi ko naman po pwede ipilit na doon muna siya kasi sa kanya na rin nagsabi, siya na rin ang nagsabi na dito daw muna siya eh.
Mm-mm. <clears throat> Mm-mm.
Sure ka, Kayla, dito ka muna ah.
Mm, hmm, mm.
Kaila nanay? O, kailan, kailan ka namin susunduin?
Punta pa tayo sa ano, sa clinic?
Sa, sa clinic?
Oo.
Oo, pupunta tayo doon. Gusto mo ba pumunta tayo doon?
Kasi sa ano pa yun, ah, December nineteen pa.
December nineteen, oo, natatandaan mo pa.
Mm, kita mo nga, alam mo na.
Oo.
Mm.
Pero, bago tayo pumunta doon, kailangan yung mga gamot ay nainom mo ng maayos.
Mm-mm.
Bago tayo bumalik kay Doc, ha?
Oo.
O, kailangan iinumin mo maayos.
Malapit na Pasko. Hmm.
Mm.
Ano talaga.
Tsaka ano rin mga kapapi, para magka- magkaroon din sila ng bonding ng pamilya niya.
Mm.
Dahil uuwi nga yung kapatid niya sa abroad, si Ate Cory.
Sandali lang sa amin yun eh.
Oo.
Tapos eh, hahanap na iba na naman papasukan yun.
At uh, magandang pagkakataon din yon na pag uwi ni Ate Cory, eh,
Tsaka uuwi din yung anak kong lalaki eh.
Maayos na.
hmm, kung sakali, mga kapapi, na okay na, okay sila dun sa bahay, hindi pag uwi nila Ate Cory, sa awa ng Panginoon Diyos, sa pamamagitan din ng Papadinz T V, Business Official, ay may ano natin, may lipat na natin sila doon, di ba?
Sa bagong taon. Sabi nga nung anak ko na,
Hmm. Ano po yun, Nay?
ang sabi nga nung anak ko si Coring, may magaling na ba si Tyla?
Hmm.
Sabi ko, pinagagamot nila. Inaayos nila ang pag-inom ng gamot.
Hmm.
Ah, sabi, sige. Nandiyan ba siya pag uwi ko? Andiyan siguro, baka umuwi.
Hmm.
Sabi ko ganun.
O, sakto rin, ano?
<clears throat>
Tsaka tingnan mo na yung kulay niya, oh. Hindi na.
Yun nga, medyo pumuti na siya eh.
Oh. Tsaka,
Hindi gaya no na ubod siya ng itim.
ayun, ang ano na, tawag dito, maayos na, di ba?
Mm-mm.
Saan po tayo? Turo niyo na lang po yung daan ha.
Mm-mm. Ah, lalakad na lang tayo?
Hindi, sasakay tayo na eh.
Ah.
Malayo, di ba? Sabi mo?
<laughs> Lalakad, lalakad tayo.
Dito po tayo, Nay.
Hmm. Hmm.
Na.
Dito ka ta- na, Kyle.
Saan? Dito lang.
Dito para tabi kayo ni nanay.
Ah?
Dito kay Sarap. Sige na. Dito tabi kayo ni nanay.
Dito tayo.
Ayan, nakaupo na oh.
Para dito.
Oh, sino yun? Dam?
Sige.
Oh.
Sige. Kyle, dito ka. Tabi ka nanay.
Hindi, sige, okay na yan. Okay na yan.
Ah, sige. Tara.
Dahon bayabas?
Sige na, sakay na kayo.
Wala.
Hmm.
Oo.
Daong bayabas daw, Nay. Nag-aalok yung kapitbahay mo.
Ay, hindi.
Mhm.
<laughs> Ah, sige, sakay na, nak.
Let's go.
Ako yan ng mister.
Hmm.
Apo yan, oh. Lahat yan yan, mga apo ng mister.